Yung payong mo. Ayun, sa balikat mo na yung payong mo.
Ay,
<laughs> Hinahanap ng nanay ko yung payong niya. Yung payong niya nandito sa kilikili niya. Ayun yung payong mo na yun. Sa kili ito, payong mo.
sabi ako, inasikaso, nagsundo pa ako kay Christian. Eh, akala ko kung saan na nagpunta to.
Yan, so may pupuntahan kami ngayon mga kainags, you know, sa Central San Jose Occidental Mindoro, kung saan nagkita yung nanay ko at tatay ko. Kaya sila nagkatuluyan at kaya ako nabuo. Yan, meron na namang nakalimutan ng nanay ko, sandali lang. <laughs>
Sabihin mo doon na salamin ko.
Ayan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ganyan talaga mga kainags, no, pag nagkakaedad na. At kaya kailangan nating intindihin dahil darating ang panahon at pag umabot din tayo sa edad na 81, ganyan din ang mangyayari sa atin. Diba? Kaya syempre, intindihin natin ang ating mga magulang na matatanda na at mga senior citizen na.
Ito,
Oh, ano na naman nakalimutan mo, Nay?
salamin ko.
Salamin na naman? Ang bira. <laughs> Yeah, so syempre mga kainags, ano, si nanay kasi nagkakaroon na ng ano yan eh, no? Yung tinatawag nating makakalimutin na. Meron ng memory gap syempre. <laughs> Ang bira. Paalis na lang yan, dami pa nakalimutan, ano? <laughs> Yan. At ang ating hinete, Christian. Yan, kapitbahay lang namin si Christian, dito lang yan nakatira. Yan. At ang kanyang kabayo, Rusi. So by the way mga kainags, ano, isang linggo na nga pala ako rito, no, sa Pilipinas. Dumating ako dito ng December 7. Ngayon ay December 14 na. Yan, siguro mapapanood nyo na lang tong vlog na to. Late na kasi meron akong problema sa internet mga kainags, no. Kailangan ko pang pumunta ng internet cafe para makapag-upload. Yan. <laughs> Pero bukas or sa makalawa, darating na yung kapatid ko na merong dalang data. Yung talagang pwede na akong mag-internet ng mag-internet at hindi na ako pupunta sa internet cafe para mag-upload. Yan. Kailangan ko pang gumastos ng 100 peso para makabili ng coffee macchiato at para makapag-access sa internet. Yan. Nandiyan may nanay ko? Wala pa? Bira ang usapan namin. <laughs> Ang usapan namin mga kainags, 7:30, no? Ay ngayon eh, 8:30 na. Yan. <laughs> Ano, Nay? Ah, sir? Ano, Nay? May nakalimutan ka pa? Wala na? May nakalimutan ka pa? O, tara. O, bag mo. Yan.
Ano panyo?
Panyo na naman. Nandiyan na siguro, wag mo nakalimutan. Kalimutan mo na yung panyo, Nay. Pagka may nakalimutan mo pa yung panyo. Ano pa ba nakalimutan mo? <laughs> Kompleto na. Ayos na. Ayos. Good to go na tayo, ha? Wala na nakalimutan, ha? Ayos. O, tara.
Hi! Punta kami Central, yung dati namin tinirhan, doon sila pinanganak. Dito Central.
Nandito na tayo sa Central, no, mga kainags, ano? Yung dinaanan natin kaninang highway nung 1980s dati, ano lang yun, walang semento, lupa. Kaya dati, bago ka makarating dito sa Central, puro alikabok na yung mukha mo. Dahil syempre, pagka dumadaan yung mga mabibilis na jeep. Ngayon, sementado na, pwede ng tricycle or motorbike. Minsan nga, bisikleta, pwede na.
Dito sa simbahan, dito kayo bininyagan tatlo.
Oo, dito kami pinanganak. Tsaka dito rin kami bininyagan dati. Tatlo kami magkakapatid nun. Hindi pa pinapanganak yung bunso namin kapatid. Eh, dito kami pinanganak, ano?
Binyagan.
So, nandito na tayo sa Central Elementary School, mga kainags, ano? At ito yung simbahan, sabi niya, dito raw kami bininyagan. Pupunta naman tayo dun sa mansion, no? Yung dating, may mansion kasi dati dito eh.
Elementary muna.
Elementary. So meron kasi dating mansion dito na nakatirik, no? Kilalang kilala yung mansion dito sa ano. Sir, thank you, sir.
Thank you!
Yan. Kilalang kilala yung mansion dito sa Central. Yan. 1980s may malaking mansion dito yun. Pinatayo ng mga Kastila nung araw, mga kainags. Dito rin kami naglalaro ng bata kami, mga kainags, sa tulay na yan, ano. Hanggang ngayon, ano pa rin, ano? May tubig pa rin. Grabe, oh. Yan, naalala ko pa yun nung bata kami dito, no. Kahit na nung nakatira kami doon sa San Jose, pumupunta pa rin kami rito sa Central.
Doon sa main.
Nung bata kami, no. Ay, grabe. Tsaka dati, walang semento dati to, hindi to dati sementado, no.
Hindi makapasok sa ang nila gate.
Lupa yan dati, mga kainags. Ngayon, sementado na, na-develop na.
Parang sarado.
Ang alin? Ito ba yung school?
Sarado ang gate nila. Ay, bukas.
Ah, ito na ba yung school?
Ito kaliwa.
Ah, ito na.
Pwede yan. Pwede makapasok.
Ito na yun, mga kainags, ano yung sinasabi ko sa inyo nung nagturo, dito nagturo yung nanay ko, no? Yan, no? Dito kami dumadaan dati sa lugar, sa daanan na yan. Tapos yung mansion doon yata, no? Doon pupuntahan natin. Kainags, ano? Naalala ko na. Dito kami dati naglalakad, no? Yan, no? Nung bata kami, nung nakatira pa kami rito, no?
Lumipat kami kasi sa ano, lumipat kasi kami sa San Jose. Ano, 1980 yata, no, 1980. Yeah, pero pumupunta pa rin kami rito. Ayan, no. Dito kami dati naglalakad hanggang doon mga kainags, ano. Ito hindi pa to semento dati. Hindi pa semento to dati mga kainags, ano. Grabe. Tsaka ito original mga kainags, ano. Ito pa rin yun, ano. Yan pa rin yun. Yung struktura ng paaralan na to, itong elementarya na to kung saan nagturo yung nanay ko. Dito nagturo yung nanay ko. Pati yung lahat, ganyan-ganyan mga kainags, ano. Ayan, oh, ganyan-ganyan, tandang-tanda ako. Parang walang nagbago, no? Same na same. 1980s. Ayan, no. Tignan nyo, no? Nakakatuwa, no? Sarap balikan ng mga nakaraan natin, ano? Kung saan nagsimula tayo dati. Ayan, oh, ayan, oh. Elementary School, 7 Central Elementary School. Yan. Kasi alam ko dati, maalikabok to. Dito kami naglalaro, tapos natatandaan ko pa, yung mga kumakain ng ice cream. Kasi dati may dirty ice cream na tinitinda dito. Yung iba kasi, hindi nila inuubos yung apa. Kinakain lang nila, tapos tinatapon na nila yung apa. Tapos kami namang mga bata, pag nakita namin yung mga apa na yon na hindi na mga nasa lupa, kinukuha namin yun. Kinakain namin. Ay, yung mga, siyempre, alam niyo naman yung mga kabataan nung araw, ano. Eh, lalo na ako, eh, timang ako, eh. Mangmang timang ako, mangmang ako nung araw. Basta makita kong pagkain, eh, kahit nasa lapag ng, nasa lupa yan, kainin ko talaga. <laughs> Eh, syempre, pinagdaanan natin, kabataan na pinagdaanan natin yan, eh, no. Yan, dito yun. Tandang-tandang tanda ko mga kainags, dito yun. Yan yun, dito yan, no. Grabe. Wow, hanggang ngayon nandito pa rin, no. Napakasarap talagang makita muli yung mga lugar, no, na dati mong pinagdaanan, dati mong mga nakikita, dati mong naging parte ng buhay natin, ano. Grabe. Ayan, no? Wow. Tapos mamaya, may mansion, doon ang puntahan ng mansion. Pero wala na yung mansion. Giniba na yun, eh, matagal na, no. Tapos doon kami nakatira mga kainags dati. May bahay kami dati dyan, eh. Wow. Original to mga kainags, no? Original to. May silong pa, kung napapansin nyo, may silong pa yan, no? Ah, grabe. Ang ganda, oh. <laughs> May silong pa yan, no? Tingnan nyo mga kainags, ano? Ganyan-ganyan pa rin to. Same na same. Grabe, nakakatuwa, no? Nakakatuwa. Basta dito nagturo yung nanay ko, no? Dito siya nagturo ng ano, ng elementary. Tapos nung tumira na kami sa San Jose, Occidental Mindoro, San Jose, sa bayan kung saan tayo nakatira ngayon, dito pa rin siya nagtuturo. Kumbaga every morning from San Jose, meron silang sinasakyan ng mga jeep, no? Jeep, parang service nila, binabayaran nila, papunta ng Central. Minsan sinasama ako ng nanay ko rito, kaya natatandaan ko pa nung nagkaisip ako. Nag-aaral na ako ng elementary noon sa Divine Word College at saka sa San Jose Pilot Elementary School way back in 1982.
Sinasama ko ng nanay ko rito. Alam ko, mga 1983 or 1982 rin yata, same, na-transfer naman ng nanay ko sa San Jose Pilot Elementary School para magturo. Yan.
Oo, City Central Elementary School.
Nay, di ba original to?
Hindi na.
Ah, hindi na. Ano ba to? Ay, kahoy nga pala nung araw to, no?
Kahoy yan.
Sige, pero ganun pa rin yung struktura niya, ganun pa rin yung design, di ba?
Oo, ganun pa rin. Pinalitan na. Ito yata ang kahoy, oh.
Ang napalitan lang ito. Ang napalitan lang mga kainags itong hagdanan kasi nga pala kahoy pala to.
Pinalitan na nila.
Ha? Ito na yung hagdanan. Pero yung ito, pinalitan na rin nila, ano?
Parang tabla, oh.
Tabla. Pero, oh. Pero yung design mga kainags, ano, yung design, ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Ang pinalitan lang, yung mga kahoy na nasisira na siguro sa pabulok na.
Dahil bulok na. Uy, ang bell dito, oh, malaki, ninakaw.
Ah, ninakaw. Ito, luma na to.
Luma na yan, yung original na bell na talagang malaki.
O kasi, di ba, yung mga bell kasi ano na yan eh, parang tingin ko mga mahal na yan, no? Pag binibili, pag
Mahal. Laki.
binibenta na yung mga antigo, di ba yung mga kampana ng simbahan, di ba ninanakaw din dati yan eh.
Tingnan mo, mahal, oh, City Central Elementary School, di mo tingnan.
Kasi ano to, yung mga antigo na, no? So dito may bahay kami dito mga kainags, ano? Pero ito lupa pa rin, ganun-ganun pa rin yung original niya.
Dandahan ng Christian dyan, oh, sa kaliwa.
Tapos yung mansion mga kainags, ano, tumbok nitong ano na to, nitong daan na to, tumbok. Ano saan yung ano no?
Guest house.
Anong guest house na yan?
Ha?
So dati kasi mga kainags pala, meron kaming guest house dito.
Wala?
Dito, dito, dito.
Dito siya nakatira, giba na.
Ah, dito, dito ang banda.
Kaliwa.
Tapos yung mansion mga kainags, ano, pag diniretso-diretso nyo yan, malaki na ko, napakalaki. Kaya nga mansion eh, no? Napakalaking mansion dito pag tinumbok nyo yan. Kaya lang ngayon wala na. Wala na yung mansion, ano? Kasi kulay pulang mansion yun eh dito. Yan, oh, dyan. Diretso-diretso. Yan, dito rin kami nung bata kami mga kainags. So, dito rin naglalaro rin kami rito. Dito sa lugar na yan, sa daan na yan. Dito rin. So wala pa rin pinagbago. Hindi pa rin siya semento, no? Ito. Yan, talukan. Tapos yan din, makita natin talukan.
Ay, teka, teka, teka.
Ganyan-ganyan din. Yan.
Sino yan? You know, si paring Ate. Binalik mo pa.
Meron. <laughs> May nakita si nanay, kakilala niya.
Sino yan? Sino yan? Sino yan? Tanungin mo nga ni paring Rudy yata yun.
May nakilala si nanay, may nakilala si nanay. Balikan, balikan daw.
Ito lang, dito lang. Sino yan? Paring Rudy? Sino ka?
Paring Rudy.
Ay!
Sinabi mo na kasi paring Rudy, tapos kung sino pa.
Si Tamboy!
<laughs>
Kapunta kami na, wala namang mga teacher.
Wala po, nag-Christmas party po sila. So dito mga kainis, ano, may mga nagtatalok, ano yung nakaugalian natin ng araw, ano? Nagtatalo, ano, nagtatalok yan. Ano pala, kumukuha ng binhi, tatalok. Yan, tapos mga kainags, ano, ito pag diniretso-diretso mo yan, yung sinasabi ko kanina. Mansion yan, makikita mo na yung mansion dito, no? Malaking, malaking bahay yun. Mansion, mga kainags. Yan, napakalaking bahay nun dito. Yan, basta dito kami dati Dito kami dati naglalaro, no? Gumagala-gala, no? Yan, hanggang ganun, ganyan pa rin, no? Ay. Diyan, dito kami mga galing yan. Mga bata kami dati, dito kami. Papunta yan, hanggang doon, naglalaro kami. Gantong-ganto pa rin mga kainags, wala pa rin pinagbago, no? Wala pa rin. Same na same. Ganyan pa rin yung ano mga kainags, ano, yung daanan, ano. Pasensya na kayo na medyo <laughs> nagkakautalo-talo ko kasi syempre, no, nagiging emotional ako dahil nakikita ko na naman yung mga lugar na pinagdaan natin ng kabataan natin. Yan, dito yan. Dito nagtatakbuhan kami dati dito. Kasi yung guest house namin, may bahay nga kami dyan. Diyan, oh, dyan. Hindi ko makakalimutan tong daanan na to mga kainags. So, yan, daanan na yan. Dito kami dati naglalaro, nagtatakbuhan, ano. Grabe, parang kailan lang. <laughs> 1980s yun, 80s, 81, 82, yan, dito. Grabe. Nakakatuwa lang, ano, nakakatuwa. Grabe. Ayan, no? Parang ano eh, parang bumabalik yung mga alaala, no? Pag dumadaan ako dito, bumabalik yung mga alaala nung 1980s, nagtatakbuhan kami, mga bata dito. May mga, yung gilid na yan, may mga ano yun, eh, may mga nakakain na bunga, no? Grabe. So yun na, hintay. Papunta na sila nanay dito, no? Nakakatuwa. So, ang nakakatuwa lang din, ano, para sa akin, natutuwa ako kasi hindi pa siya semento, no? Pero syempre, mas maganda kung semento na. Kumbaga, natuwa lang ako dahil yung original na huli ko siyang nakita, o nung kabataan ko pa, gantong-ganto, hindi siya semento. Kaya ngayon parang ang bilis bumalik ng mga memory, ano? Mga memories. Yan. <laughs> Nakakatuwa, ano? Yan. Whew. Yan. So dito nagkakilala ang nanay at tatay ko sa Central. Tara, sasakay na tayo. Yan, grabe, oh. Nakalimutan ko yung shades ko. Yan, so nandun yung mansion dati. Dito pa lang kitang-kita mo na yung mansion, tanaw na tanaw mo na. So tara. Sakay na tayo dito sa ating Mercedes-Benz. Yan.
Magparte pala sila sa Rumbang eh.
Ano? Nay, di ba doon yung mansion, Nay, di ba? Yan o, di ba makikita mo na rito, di ba yung mansion?
Iba na nga.
Kaya nga, pero makikita mo na dito, di ba? Dati.
Oo, dati. Ganda.
Siyempre. So, nandito na tayo mga kainags, ano, kung saan nakatirik dati yung mansion.
Dati pinagtayuan ng mansyon.
Yan, dito dati yung mansion, napakalaking mansion mga kainags, ano.
Pinaghati-hatian na ng mga kapatid.
Dito yun. Dito nakatirik dati. Tsaka shoutout nga pala sa mga Escalante, ano, mga taga Escalante rito, mga friends, old friends talaga, close talaga ng family.
Angele? Saan ka?
Yan, shoutout kay Ate Anang, no, tsaka kay Ate Lot.
Ciao po. Michelle?
Yan. Dito dati nakatayo yung mansion. Naku, napakalaki mga inags. Nakapasok pa nga ako nung araw na yun eh. Naku, ang ganda. Puro kahoy na matitibay yung mansion. Tsaka ang lalawak ng mga kwarto. At tsaka ang tataas ng mga ceiling. Tataas ng mansion. Kaya lang giniba na ngayon kasi nga sobrang luma na. Yan ito, oh, tagal na nito mga kainags, talagang tulay na to, no?
Parang kahoy lang ito.
Pero kahoy lang daw to dati sabi ni nanay, no? Yan, pero yan, nandyan na yan. Grabe, dito pa kami naglalaro dati. Dinadala ko ng nanay ko rito. Dito, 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 dyan, oh, sa gilid ng ano na yan.
Yung bahay ng ninong mo, mga ano man na pala.
Sa gilid ng ilog na yan.
Ito na.
Grabe. Hanggang ngayon nandyan pa rin. Nakakatuwa. Yan, nandito naman kami sa Hilltop Elementary School mga kainags, ano? Dito rin nagturo ang nanay ko. Ang dami namin pinuntahan na eskwelahan, no? Kasi ang daming eskwelahan na pinagturuan yung nanay ko. Tsaka gusto ko talaga siyang makapunta rito. Sabi ko nga sa inyo dahil matagal niya nang gustong pumunta rito kaya lang mag-isa lang siya. Eh since na nandito na ako, syempre gusto ko siyang samahan sa pagpunta sa kanyang mga naging alaala. Yon, kaya masaya tayo syempre. Alam natin at nakita natin sa nanay natin na masaya siya nung nakita niya yung mga eskwelahan na pinanggalingan niya o pinagturuan niya dati. Yan, Hilltop. Ayan, so nandito kami ngayon sa ano mga kainags, no, Hilltop Elementary School. Yan, si Ma'am.
Si Ma'am Pitalbero.
Yan.
Din!
Siyempre naman, yan, marami.
Nanay niya ay kumari ko, ba inaanak, kapatid niya, inaanak namin.
Yan. Ayos, maraming salamat po sa kanila.
Yan o.
Thank you po. Salamat po.
Ano ito?
Nandito kami ngayon sa Central pa rin, ano? Nandito kami sa Heritage Park. Ang sabi ng nanay ko, ito raw ay isa sa pinakamatandang park dito sa Central. Ayan, no? Grabe. Ayan, sandali lang, Nay. Dito muna ako, Nay. Yan. Tapos, mga kainags, ano? Ay, ano to? Gusto ko sana ipakita sa inyo yun. Kaya lang, ano to? Ah, alam ko na. Ito, ito, may mga bahay dito, may mga design ng bahay dito mga kainags, ano? Gaganda ng design ng bahay, ano? Mga bahay dati, no?
1910 pala ito.
Tapos ito, tingnan mo mga kainags, ano, yung mga bahay. Hindi ko alam kung anong design ito, ano? At tapos meron nakalagay dito, siguro ito yung dating unang ano, plano, no? Ito, lalagyan siguro ng dalawang swimming pool sa ano, no, sa harapan ng bahay siguro yan, no? Swimming pool, swimming pool. Tapos ito yung sala. Tapos ito yung dining room, tsaka ito yung washroom siguro, no? Tapos dito, diyan lalabas yung tubig pag naghugas sila ng plato, no? <laughs> Salbahe. Sino ba nagsulat niyan dyan, pambihira? Kung ano-ano tuloy yung mga nasabi ko, buisit. <laughs>
Ito may nakalagay eh.
Amir, ano yung nakalagay? Ano nakalagay?
Oh, San Jose Occidental Mindoro, 100, from 1910 to 2010. Oh, 100 years na.
Ah, ang alin ang 100 years?
Ito, ang mill site. Ito, mill site. Dito, itinayo noong 1910.
Ang pabrika ng asukal.
Pabrika ng asukal ng Pilipinas, ng Philippine Milling Company na itinaguraan ng mananalaysay na si Gregorio Saidi na the first sugar central in the Far East.
Ah, na tinagurian ng mananalaysay na si Gregorio na
Oh, hi. Milling Company ito noon, sugar ito eh.
So ito palang central mga kainags, no? Base na rin sa kwento sa akin ng nanay ko. Tubuhan. Tubuhan dati to. Tapos dito ipinunta yung tatay ko na dito sila na destino, no, bilang isang mga agriculturist na nagtatrabaho sa Department of Agriculture. Yan, kaya nagkaroon kami ng guest house dyan, lupa. Pero wala na, hindi ko na alam kung ano nangyari, no? Hindi ko na alam kung ano nangyari doon. So wala na kami lupa rito. Pero dito kami pinanganak, dito kami bininyagan, at naalala ko nga doon, may mansyong malaki doon. Bago kami lumipat sa bayan ng San Jose ngayon.
Baka may guest house pa dyan.
Asa na? Ah, ito pala, ito mga kainags, ano? Ito yung sinasabi kong mansion house. Yan oh, yan oh.
Oh, yan.
Mansion house.
Na pinuntahan natin, wala na.
So ito siya. Oo, tama. Ito yon, yung nakatayo doon na sinasabi ko sa inyo. So ito, yan may silong yan, oh. Merong silong dito yan. Naku na, ito mga kainags, itong silong na to, napakataas niya. Siguro parang 8 feet. 8 feet yata yung taas mula sa ground, tsaka sa ano, 8 feet. Tapos yung mga kahoy niya, grabe, ang lalaki.
Yan.
Materialis fuertes talaga yung kahoy, yung matitibay talaga.
Makita.
Tapos may hagdanan yun mga kainags, ano. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo, kulay pula. Yung bubong, talagang malayo pa lang. Sa malayo ka pa lang kitang-kita mo na tong building na to, no? Yung mansion sa taas, grabe.
Kompleto ng mga gamit yan. Diyos ko, Kastila.
Oo, Kastila talagang materialis fuertes talaga. Grabe. Kasi nga nakapasok na ako eh.
Kastila mga Amerikano.
Nakapasok na ako dyan, ano. Ang luwag, grabe. Tapos yung tabla nung tahig, yung sahig, tabla, ang lalapad.
Tabla.
Ang laki talaga, ang laki talaga. Talagang mansion.
Anong sunod na yun? Baka dyan ang guest house. Hindi.
Yan, yan, yan. Ito yon. Yan yung mansion.
Ano yun? Yan, mansion.
Wala na yan, giniba na.
Wala na yun. O, yun pa.
Giniba na.
Ang sunod. Ano basahin mo? Baka na rin ang guest house natin.
Ito to, guest house, no? Guest house. Ano may per kwarto?
Oo, dyan tayo nakatira.
So yan, ganito yung guest house pala mga kainags ng araw na namin.
Diyan tayo nakatira.
No? Dito kami nakatira.
Diyan kayo ipinanganak.
O, dito kami pinanganak.
Tatlo kayo.
Tatlo kami. Pero itong guest house na to, maraming kwarto yan. Parang row house. Di ba, Nay?
Oo.
Maraming nakatira.
Sa bahay na yan.
Yan kayo ipinanganak.
Para, oh, dito.
Ako, Diyos ko.
Natatandaan ko pa yun eh. May mga kapitbahay. Lahat to yari sa kahoy nung araw. Yari sa kahoy yan.
Nag-upo pa tayo sa hagdan yan, no?
Oh, tapos dito sila nagpapahingutuhan, yung nagkukutuhan.
May hagdan dyan? O yan, may hagdan pa.
Ayan, oh, dito sila nagkukutuhan.
Yan, tayo nag-upo.
Oh, diyan sila nagkukutuhan. May picture tayo niyan, di ba, Nay?
Ay, ito.
May picture tayo.
Oo.
Halong katingan natin yung picture natin para may pakita natin sa kanila.
Ay, ito, ano ito?
Yan, dito pala ganito yon. Hati-hati kami dyan. Hindi ang isang bahay, hindi yan yung bahay namin. Hatian, kwarto-kwarto.
Kwarto, kwarto.
Yan, guest house.
Ay, ito, ano ito? Ano ito?
Main office.
Ah, opisina ng mga Amerikano, kamo.
Main office yan. Ah, Amerikano. So mabuti naman meron silang mga pinagawang ano no, mga alaala, mga picture or ano.
Ito ang milling company, oh.
At least para ano, para katulad nating mga Nay, sandali lang. Katulad natin. <laughs> Sandali lang. Sandali lang ay. Kaya katulad ng ginagawa natin ngayon pag nagba-vlog tayo or bumibisita tayo dito, may mga sinasabi akong mansion ako ng mansion, ay meron tayong maipapakita na katibayan na yung mga pinagsasabi ko ay totoo nga, katulad niyan. Kanina pa ako sabi ng sabi ng mansion, mansion. Yan yung mansion. Oh, yan, ganyan. Oh, di ba? Which is maganda yung ginawa nila para merong alaala. Oh, nay, ano na? Ano na yan?
Yan, oh, yung milling company sugar.
Ay, ito yung Milling Company Sugar.
Yan ang ginagilingan ng asukal.
Ah, ito pala yun.
Diba? First milling company ito.
Ah, so ito pala yung gilingan ng asukal, mga kainags, ano? Yung tubuhan kasi nga, di ba? Sabi ko tubuhan. Ito pala yun.
Tubuhan dati.
Ah, oo.
Ang daddy mo ang nagpunta dito para mag-convert from tubuhan to palay.
Ah.
Dito kami nagkita.
Dito na kayo nagkakilala.
Oo.
Di ba dati si Daddy, so sumasampa sa barko, nautical dati, di ba?
Oo, nautical dati.
So, binata pa siya noon. Hindi pa kayo magkakilala.
Binata pa. Hindi pa nag-aral ng agriculture. Pagkakuan niya, mga di siya ang pinadala dito dahil siya ang pinakamagaling mag-convert.
Naka naman talaga, <laughs> pambihira.
Oh, may kasama.
Talagang manang-mana ako sa iyo, nanay.
<laughs>
<laughs>
Oh, tama naman eh, hindi naman kayabangan yun.
O, hindi ako, mayabang ako eh, pambihira.
Tubuhan ito, tubuhan ito.
<laughs>
Pinadala sila daddy mo dito para mag-convert ng tubuhan to palay. Kaya ngayon, yan ang milling, oh.
Ayos, ayos, ayos. So ito na yon. Milling.
Yan ginigiling ang asukal.
Ah, ito. Asukal, para maging asukal.
Oo.
<laughs> Ang tubo na, yung tubong ginigiling para maging asukal.
First milling company nga dito ng Far East.
Yan.
Oh.
<laughs> Pasensya na kayo mga kainags ha. Ganun lang talaga kami ng nanay ko, magkantsawan, magbiruan. Yan. Siyempre, close bonding siyempre naman. Ang laki na talaga ng pinagbago nitong lugar na to, no? Natatandaan ko to dati. Tapos dati, uso pa rito yung ano, yung jeep na may mga pasahero sa itaas ng bubong ng mga jeep. Dami dati dito niya, no? Nasubukan ko rin yun, naka-experience din ako dati noon, yung sumakay ako sa bubong ng jeep. Yan, dito yon. Dati ito hindi sementado yan, mga kainags, lupa dati yan, ano? Pero maganda na ngayon kasi masarap na bumiyahe dahil sementado na. Yan, ayan pa rin, talukan pa rin yan, ano? Hanggang ngayon, no?
Yan, so mga kainags, ano, nandito na kami ngayon sa bahay. Nako, nakakapagod yung ginawa natin, ano, kung saan saan tayo nagpupunta. Pero sulit naman kasi napasaya natin si nanay, no, sa mga gusto niyang puntahan. Di ba, Nay?
Opo.
Nag-enjoy ka ba?
Oo naman.
Ha?
Enjoy na napagod.
O syempre, pero okay lang yun. At least napuntahan mo yung mga lugar na gusto mong puntahan. So tapos nung nakauwi na kami kanina, abay, si nanay, meron na namang nakalimutan. Ano naman nakalimutan mo, Nay?
Wallet na may laman mga ID, pera.
Oh. <laughs> Ando, nakalimutan niya. Hindi niya alam kung saan niya nailagay. Ang ginawa niya ngayon, bumalik sila doon sa ano, sa munisipyo. Baka naiwan daw doon.
Uska, uska.
Tapos wala doon. Eh ngayon, nung bumalik dito sila sa bahay, abay nakita nandun lang pala sa bangko.
Ng driver, nakita ng driver na ilapag ko pala sa bangko.
<laughs> Ay, hira naman. Nilagay niya sa bangko. Tapos sabi niya, bakit ko nilagay sa bangko? <laughs> Sabi ko, hindi ko alam.
<coughs> Nakahalongkat ko ng mga gamit.
Mukhang nakalimutan ko rin eh. <laughs> So yan mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa panonood sa ating vlog kasama si Nanay. Yan. Kita tayo sa sunod na vlog. Hanggang sa muli. O, Nay, salamat ka mo.
Maraming salamat sa mga viewers at subscribers. God bless us all.
Yan.
Thank you.
Yan. Banana Q, bili tayo mamaya. Yun. <laughs>